Hey there, Inquirers! Welcome back to the channel, where we bring you the latest and most heartwarming stories about our favorite celebrities. Today, we're talking about love, commitment, and keeping the romance alive, lalo na kapag nagiging abala ang buhay sa trabaho, mga bata, at mga pang-araw-araw na hamon. At sinong mas mabuting magbigay sa atin ng ilang totoong buhay na payo sa pag-ibig kaysa sa mga minamahal na Pilipinong bituin? Alam nating lahat na ang kasal ay hindi lang tungkol sa mga engrandeng kilos, ito ay tungkol sa araw-araw na pagsisikap na nagpapanatili sa pag-iibigan. Kaya, pakinggan natin ang ilan sa ating mga paboritong celebrity couple na nagbahagi ng kanilang mga sikreto sa pangmatagalang pag-iibigan. First up, we have John Prats, who is happily married to Isabel Oli. John reminds us that once kids enter the picture, it's easy to shift our attention to them completely, but couples should still make time for each other. Sabi ni John, "Napagtanto namin na naging sobrang focus namin sa mga bata, at humantong ito sa ilang hindi pagkakaunawaan. Kaya, gumawa kami ng mga pagsasaayos at natutong maging mulat tungkol sa pagpapanatiling buhay ng pag-iibigan," and his cutest realization: that little things matter, like how his wife used to make him coffee, but became too busy. So, they found ways to compromise. Next, we have singer-songwriter T. Monterde, who is celebrating 5 wonderful years of marriage with Kay Tandingan. And for them, every day is Valentine's Day. "Pinagtitimpla ko siya ng kape tuwing umaga, at kung magte-text siya sa akin na gising na ako, nagmamadali akong umakyat para kunin siya. Ang mga maliliit na bagay na ito na nagpapakita ng pag-ibig ay hindi kailangang maging labis para maging espesyal." Let's talk about Louie Ocampo, the iconic composer who has been married for years. Louie keeps his marriage strong by living with one golden rule. Number 1, mahal ko ang asawa ko. Number 2, mahal ko ang asawa ko. At number 3, mahal ko ang pamilya ko. Ang kasal ay isang pagsasama, hindi lamang isang pag-iibigan. At gusto ko ang bawat sandali nito. Now, let's hear from a true music legend, Ryan Cayabyab, who has been married to Emmy Cayabyab for decades.
He gives us some wise words about love. Ang pag-aasawa ay hindi palaging smooth sailing, may mga hamon. Ngunit ano ang nagpapanatili nito? Pasensya, pagpaparaya, pag-unawa, at pagtanggap. Nangako ka, at susi ang pangako, and finally, let's talk about keeping the fun and excitement alive. Ogie Alcasid and Regine Velasquez prove that marriage doesn't mean saying goodbye to flirtation. Mahalaga ang paglalandi. Biro ko pa kay Regine na parang magkaklase kami. Naglalaro pa nga kami minsan, nagpapanggap na nasa camping trip kami at natatakot siya sa kulob. Pinapanatili nitong kapanapanabik ang romansa, at bukod pa dyan, ang kanilang bagong paboritong bonding activity. Magkasama sa mahabang paglalakad habang may malalim na pag-uusap. Ang kanilang mga vlog tungkol sa kanilang mga pag-uusap ay naging inspirasyon pa sa maraming mag-asawa. Mga aralin sa pag-ibig at pakikipag-ugnayan sa audience, wow, nakaka-inspire na hanay ng mga kwento ng pag-ibig at payo. Ang mga celebrity couple na ito ay nagpapakita sa amin na ang pag-ibig ay hindi lang tungkol sa malalaking pagdiriwang, ito ay tungkol sa mga pang-araw-araw na sandali, sa maliliit na pagsisikap, at sa pangako sa isa't isa. And don't forget to like, share, and subscribe for more heartwarming celebrity stories. Until next time, Inquirers, keep spreading love and positivity.